Hindi ito isang pagkakataon na nahanap mo ang video na ito. Ang iyong mga gabay sa espiritu, ang mga arkanghel, ay nagdala sa iyo dito dahil mayroon silang mahalagang mensahe para sa iyo. Mahalagang ibahagi ang mensaheng ito sa iyo bago bukas. Sa nakalipas na linggo, sinubukan ng iyong mga arkanghel na makuha ang iyong atensyon sa pamamagitan ng iba't ibang senyales. Maaring hindi mo napansin ang mga ito, ngunit huwag mag-alala, ang video na ito ay isa pang pagkakataon para matanggap mo ang kanilang gabay. Isipin mo ang iyong sarili na napapaligiran ng maraming espiritual na nilalang ngayon, lahat sabik na tulungan kang maunawaan ang lihim na ito na dapat malaman bago bukas. Mahalagang manatili ka sa amin hanggang sa dulo ng video na ito, dahil bawat bahagi ng mensahe ay mahalaga para maunawaan mo ang kumpletong gabay na inaalok ng iyong mga arkanghel. Mangyaring makinig ng mabuti sa sinasabi ng iyong mga arkanghel, puno ng karunungan at pagmamahal ang kanilang mga salita, na layuning gabayan at protektahan ka. Nakikipag-ugnayan ang iyong mga arkanghel sa iyo, mula sa kalangitan. Bagaman hindi sila narito sa pisikal na anyo, ang kanilang mensahe ay tunay at mahalaga. Nais nilang makipag-usap sa iyo sa pamamagitan ng video na ito, at mahalagang tanggapin mo ang kanilang mga salita sa iyong puso. Kung nagtitiwala ka sa iyong mga arkanghel at nagpapahalaga sa kanilang gabay, pakilik ang video na ito at ibahagi ito sa hindi bababa sa siyam na tao na pinakamahalaga sa iyo. Ang kilos na ito ng pagbabahagi ay tumutulong na ipalaganap ang banal na mensahe at magdala ng biyaya sa iba. Direktang nakikipag-usap sa iyo ang iyong mga arkanghel na nagpapahayag ng isang seryosong lihim na dapat malaman bago bukas. Ito ang iyong pangalawang pagkakataon upang maunawaan ang sinusubukan nilang sabihin sa iyo. Tandaan, mahal na isa, mayroong isang lihim na dapat ihayag bago bukas at mahalaga ito para sa iyong kagalingan. Itago ang mensaheng ito sa iyong puso at magtiwala sa gabay ng iyong mga tagapangalaga ng espiritu. Nandito sila upang tulungan ka, at sa pamamagitan ng pagbibigay pansin, maaari mong matiyak ang kapayapaan at kaligtasan sa iyong tahanan. Mayroong dakilang plano na nakaugnay ng mga kalangitan, at nangyayari ang lahat sa isang dahilan, kahit na hindi ito agad na malinaw sa atin. Ngayon, hindi lamang isang lihim ang ibinabahagi namin sa iyo. Mayroong dalawang makabuluhang lihim na magpapalalim sa iyong buhay sa mga darating na araw. Una, pag-usapan natin ang mga sinaunang propesya. Sa mga susunod na linggo, simula Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat, makikita mo ang mga kaganapang matagal nang hinulaan. Ang mga propesyang ito ay magaganap mismo sa harap ng iyong mga mata, at sila ay magiging kahanga-hanga at kamangha-mangha. Isipin mo na ang mga propesyang binanggit sa sinaunang panahon ay nagkakatotoo sa ating modernong mundo. Hindi ito isang pagkakataon. Ang mga kaganapang ito ay bahagi ng mas malaking cosmic plan. Sa kasaysayan, ang mga matatalinong individual ay naghulaan ng mga kaganapan sa hinaharap at itinala ito para sa mga susunod na henerasyon. Ang mga propesyang ito ay tulad ng mga nakatagong kayamanan na naghihintay na matuklasan, at ngayon ay unti-unti silang nagiging katotohanan. Ito ay parang panonood ng isang lumang misteryosong iskrip na nabubuhay, kung saan ang mga salitang isinulat noon ay ngayon ay nagpapakita sa ating mundo. Kailangang manatiling alerto at mapagbantay, para sa mga propesyang ito, ay hawak ang mga susi sa pag-unawa sa malawak na misteryo ng ating universo. Bigyang pansin ang mga senyales sa paligid mo. Ang mga pangpropetikong kaganapang ito ay makakatulong sa iyong buksan ang mga lihim ng universo at gabayan ka tungo sa iyong tadhana. Isipin mo sila bilang mga patnubay sa isang mapa na magdadala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa sa mga misteryo ng buhay. Ang mga kalangitan ay nagbibigay sa iyo ng mga pahiwatig, at nasa iyo na upang kilalanin at sundin ang mga ito. Ang pangalawang lihim ay tungkol sa isang banal na lugar na ibubunyag sa mundo sa Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat. Ang lugar na ito ay naglalaman ng malaking kahalagahan sa espiritu at nagpapalaganap ng enerhiya na nakakataas at nagbibigay liwanag sa lahat ng dumadalaw dito. Kapag naibunyag ang banal na lugar na ito, magsisilbi ito bilang isang ilaw ng pag-asa para sa sangkatauhan, nag-alok ng ginhawa, pagpapagaling, at gabay sa mga naghahanap nito. Ang mga alon ng sagradong lugar na ito ay magbibigay tunog sa buong mundo, umaantig sa puso at kaluluwa ng hindi mabilang na mga tao. Ang banal na paghahayag na ito ay magkakaroon ng malalim na epekto sa lahat ng bukas upang tanggapin ang mga biyaya nito. Gayunpaman, hindi lahat ay maniniwala sa pagkakaroon nito. Ang ilan ay maaaring subukang idiskredito ito at maghasik ng duda. Mahalaga na manatili ka sa iyong pananampalataya at magtiwala sa banal na plano. Huwag hayaan ang mga negatibong tinig o mga takot na kaisipan na maitaboy ka mula sa paniniwala sa banal na katotohanang nagaganap. Ang dalawang lihim na ito, ang pagtupad ng mga sinaunang propesya, at ang paghahayag ng isang banal na lugar, ay magkakaugnay na bahagi ng isang mas malaking puzzle. Nakatutok sila upang gabayan ka, paliwanagin ka, at tulungan kang maunawaan ang iyong lugar sa malaking plano ng mga bagay-bagay. Panatilihin mong bukas ang iyong puso at isip at hayaan ang karunungan ng mga kalangitan na gabayan ka sa kahanga-hangang paglalakbay na ito. Ang mga arkanghel ay may isa pang malalim na paghahayag para sa iyo na nakatuon sa isang sagradong lugar na ibubunyag sa mundo sa Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat. Ang banal na lugar na ito ay naglalaman ng malaking kahalagahan sa espiritu at naglalabas ng pambihirang enerhiya na nag-aangat at nagbibigay liwanag sa lahat ng bumibisita dito. Isipin mo ang isang lugar na napuno ng banal na kapangyarihan na nagsisilbi ito bilang isang ilaw ng pag-asa para sa sangkatauhan. Ito ang ibubunyag, at ito ang dapat mong malaman. Kapag naibunyag ang sagradong lugar na ito, magkakaroon ito ng global na epekto. Ang mga alon mula sa sagradong lugar na ito ay magbibigay tunog ng malayo at malawak, umaantig sa puso at kaluluwa ng hindi mabilang na tao sa buong mundo. Mag-alok ito ng kaginhawahan, pagpapagaling, at gabay sa lahat ng naghahanap nito, nagsisilbi bilang isang santuwaryo para sa mga nangangailangan ng espiritual na aliw.
Handa ka bang tanggapin ang mga biyaya nito? Malakas ang enerhiyang nagmumula sa banal na lugar na ito, ngunit dapat kang bukas at handang tanggapin ito. Ang lugar na ito ay magiging pinagmumulan ng mga malalim na espiritual na karanasan at personal na pagbabago para sa marami. Kung nararamdaman mo ang koneksyon sa mensaheng ito, i-type ang, at kilalanin ang iyong kahandaan na yakapin ang mga biyaya ng sagradong lugar na ito. Gayunpaman, alalahanin na hindi lahat ay tatanggap o maniniwala sa kahalagahan ng banal na paghahayag na ito. May mga taong hindi naniniwala at ang mga nag-alinlangan na susubukang diskreditahin ang pagkakaroon at kapangyarihan ng sagradong lugar na ito. Maaari nilang gamitin ang pagdududa at kawalan ng paniniwala bilang kanilang mga kagamitan upang hamunin ang katotohanan ng paghahayag na ito. Napakahalaga na manatili kang matatag sa iyong pananampalataya at magtiwala sa banal na plano. Huwag hayaang maibagsak ka ng mga negatibong tinig o takot na ilusyon. Sa harap ng pagdududa, panatilihin ang iyong paniniwala sa banal na pag-unfold ng mga kaganapan. Ang paghahayag na ito ay bahagi ng isang mas malaking cosmic plan, at ang iyong pagtitiwala dito ay mahalaga. Tandaan na ang mga tumatanggi sa katotohanang ito ay nawawalan ng makapangyarihang pagkakataon para sa espiritual na paglago at kaliwanagan. Ang iyong pananampalataya at pagtitiwala ay gagabay sa iyo sa anumang hamon at tutulong sa iyong lubos na yakapin ang mga biyaya ng sagradong lugar na ito. Ang pagbubunyag ng banal na lugar na ito ay hindi lamang isang kaganapan, ito ay isang espiritual na paggising. Paalala ito ng walang hanggang pagmamahal at gabay ng banal sa ating buhay. Habang lumiliwanag ang ilaw ng paghahayag na ito, ilalantad nito ang mga nakatagong kayamanan ng sagradong lugar na ito para sa lahat ng handang tanggapin ang mga ito. Magtiwala sa kapangyarihan ng banal na oras at hayaan ang paghahayag na ito na gabayan ka sa iyong espiritual na paglalakbay. Yakapin ang pananaw na ito ng bukas ang puso at isipan. Hayaan ang dalisay na enerhiya ng sagradong lugar na ito na gabayan ka tungo sa iyong espiritual na paggising. Ibinabahagi ng mga arkanghel ang mensaheng ito sa iyo, mula sa pagmamahal at hangaring tulungan ka sa iyong landas. Alamin na ang mensaheng ito ay dumating sa iyo sa tamang oras, sa panahong kailangan mo ito ng husto. Sa halip na hayaan ang mga pagdududa at takot na kumulimlim sa iyong isip, mag-pokus sa pag-ugat sa iyong espiritual na koneksyon. Tandaan, ang lahat ay nangyayari ayon sa isang banal na plano, kahit na mukhang nakakalito o mapanghamon ito ngayon. Magtiwala na may dahilan para sa lahat at ang dahilan na iyon ay bahagi ng isang dakilang mapagmahal na disenyo. Habang ang liwanag ng banal na paghahayag ay lumiliwanag, sisimulan nitong paalisin ang kadiliman. Ang mga misteryong minsang nakatago ay malalantad, na inilalantad ang mga sagradong aspeto ng ating mundo na matagal nang naghihintay para matuklasan natin. Ang panahon ng kaliwanagan na ito ay isang pagkakataon para makita mo ang lampas sa ordinaryo at maunawaan ang mas malalim na espiritual na katotohanan. Mahalagang manatiling konektado sa paniniwala na ang katotohanan ay hindi maaaring itago magpakailanman.
Gaano man kalalim ang mga anino, sa huli ay bibigay sila sa liwanag. Ang banal na oras ng mga paghahayag na ito ay perpekto, at ang pagtuklas ng mga sagradong katotohanan ay patunay ng walang hanggang pagmamahal at gabay mula sa banal. Tanggapin ang mga pananaw na ito ng bukas ang puso. Hayaan ang dalisay na positibong enerhiya ng mga paghahayag na ito na gabayan ka sa iyong landas. Yakapin ang espiritual na paggising na ito ng may pagkamangha at pasasalamat. Ibinahagi ng iyong mga arkanghel ang mensaheng ito sa iyo, dahil nais nilang tulungan kang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at paglago. Dumating ang mensaheng ito sa iyo sa tamang sandali, na nag-alok sa iyo ng pagkakataong maghanda para sa mga mahahalagang kaganapang magaganap sa Hulyo, dalawang libo at dalawampu't apat. Makikita ng mundo ang katuparan ng mga sinaunang propesya, kasama ang solar eclipse sa Hulyo dalawampu't walo. Ang mga propesyang ito ay paalala kung paano nakikipag-usap sa atin ang banal, kadalasan sa pamamagitan ng mga senyales at simbolo, sa halip na mga direktang salita. Sa iyong paglalakbay, manatiling alerto sa mga banayad na paraan kung saan maaring nakikipag-usap ang banal sa iyo. Ang mga mensahe ng Diyos ay maaring lumitaw sa pamamagitan ng mga panaginip, mga pagkakataon, o kahit na sa mga hamon sa buhay. Bawat karanasan, gaano man kaliit, ay maaring maging isang channel para sa banal na gabay kung handa kang tanggapin ito. Ang susi ay maglinang ng isang puso na sabik na marinig at maunawaan ang mga mensaheng ito. Bumuo ng isang espiritu ng paghahanap, palaging handang tumanggap ng karunungan ng banal sa anumang anyo nito. Ang pagbubukas na ito ay makakatulong sa iyo na kilalanin at kumilos sa mga senyales at kababalaghan na nagaganap sa iyong buhay. Ngayon na natanggap mo ang mensaheng ito, maglaan ng sandali upang pagnilayan ito at buksan ang iyong sarili sa banal na gabay na darating sa iyo. Ito ang iyong pagkakataon upang ialin ang iyong sarili sa mas malaking plano at yakapin ang espiritual na paglalakbay na naghihintay. Sa iyong paglalakbay, mahalagang manatiling bukas sa mga banayad na paraan kung paano maaring magpakita ang banal na gabay. Minsan, dumarating ang mga mensahe ng Diyos sa mga anyo na hindi agad nahalata. Maaari silang lumitaw sa kagandahan ng kalikasan, sa pamamagitan ng kabaitan ng mga estranghero, o sa pag-ibig at suporta ng mga kaibigan at pamilya. Ang mga tila ordinaryong sandali ay maaaring magdala ng malalim na espiritual na kahalagahan. Isaalang-alang kung paano nakikipag-ugnayan sa atin ang Diyos sa iba't ibang paraan. Halimbawa, ang pagtawa ng isang bata ay maaaring magpaalala sa atin ng kagalakan at kadalisayan. Ang katahimikan ng isang tahimik na sandali na nag-iisa ay maaaring mag-alok ng kapayapaan at kalinawan. Ito ay lahat ng mga paraan kung saan maaaring madama at maunawaan ang banal na presensya. Nakatagpo ang mga mensahe ng Diyos sa himaymay ng ating pang-araw-araw na karanasan, naghihintay na mapansin natin.
Sinasabi sa atin ng Biblia sa Hebreo isa, isa na sa nakaraan, ang Diyos ay nagsalita sa ating mga ninuno sa pamamagitan ng mga propeta at sa maraming iba't ibang paraan. Ipinapakita nito na ang banal na komunikasyon ay hindi palaging tuwiran ngunit matatagpuan sa magkakaibang at malikhaing mga anyo. Kung buksan natin ang ating mga puso at isipan, maaari nating makita ang tinig ng Diyos sa mga di inaasahang lugar. Tandaan na ang banal na gabay ay maaaring dumating sa pamamagitan ng mga panaginip, tila mga random na pagkakataon, o kahit sa mga hamong sitwasyon.
Bawat kaganapan sa ating buhay ay isang pagkakataon upang marinig at maunawaan ang mga mensahe ng Diyos.
Ang susi ay ang ating kahandaan na maging tumatanggap at mapagmasid. Mahalaga na linangin ang isang pag-iisip na masigasig na naghahanap at yakapin ang banal na gabay. Sa pamamagitan ng pagbuo ng isang puso na handang tumanggap at bigyang kahulugan ang mga mensaheng ito, maaari mong ialin ang iyong sarili sa mas malaking espiritual na katotohanang nagaganap sa paligid mo. Ang pagbubukas na ito ay makakatulong sa iyo na kilalanin at kumilos sa mga senyales at kababalaghan na naroroon sa iyong buhay. Ngayon na natanggap mo ang mensaheng ito, maglaan ng sandali upang pagnilayan at manalangin.
Ang panalangin ito ay makakatulong sa iyong makinig sa mga banal na signal at ihanda ka upang kilalanin ang mga paparating na senyales at kababalaghan.
Yakapin ang espiritual na paglalakbay na ito ng bukas ang puso, handang tumanggap ng karunungan at gabay na inaalok sa iyo. Kung nakita mong makabuluhan at nagbibigay liwanag ang mensaheng ito, mangyaring ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang gabay sa espiritual at mga mensahe. Ibahagi ang video na ito sa hindi bababa sa siyam na taong mahalaga sa iyo upang ipalaganap ang banal na karunungan. Gayun din, i-type ang Amen sa mga komento upang kumpirmahin ang iyong paniniwala at kahandaan na tumanggap ng mga biyayang ito. Bukod pa rito, kung nadarama mong hikayatin upang suportahan ang aming gawain, isaalang-alang ang paggamit ng opsyong "Salamat" sa ibaba upang magbigay ng donasyon ng anumang halaga. Ang iyong mga kontribusyon ay tumutulong sa amin na patuloy na dalhin ang mga mensaheng ito sa iyo at sa iba na nangangailangan.